Bibili tayo ng yero na dose piraso, ten feet, super long brand. At ang driver natin ay siyempre yung kabro natin. Oh, si Burayan. <laughs> Hmm, shout out guys sa panday natin. Mga taga Buruanga. Si Benigno, mga gwapuhon. Uh, and then the brother. <laughs> Guys, uh, second day, uh, trabaho. <laughs> Sa bahay namin, you know. Bumili na tayo ng yero. Bakbakan yung dalawa, oh. Kaway-kaway, nay. <laughs> Busy-busy gid santang daywa. So parang kukulangin yung ating kahoy guys. So dos por dos nang natira. Kasi ano to, may second floor. Kasi gamitin pa dyan. Ah, uh, hardiflex ang ating ang wall, then plywood dito. Plywood na makapal. Alright. Putulan ng yero. Kasi nuebe lang yan guys. nuebe lang. Walang nuebe na yero. Just binili natin. Eh, kailangan putulan. So, may yero na yan sa kabila. Tapos na yan. Next naman dito. Bali, twelve pieces lahat ng binili natin. Siyempre, hindi mawala yung design ni ano dyan, ni Benigno na ng arko-arko ba? Tingnan nyo to. Oh, arko-arko yan. Hindi yan diretso. Oh. Steak. Pang cruise ship. Oh, di ba? <laughs> Ayaw magpapigil na pugpog-pugpog si Benigno ay. Dire-diretso agad na pugpog. Daw magasin lang ang kan? Di magasin lang. Hmm, imo. Imo pagid. Imo pagid. Sakaw.
Masulti ka kaunan sa
Wa patanduay ran.
Ano ko dati kaunan sa amin anta.
<laughs>